Kunin muna natin tong blue buff. Yun, kumukuha ng Leto yung Leomord. Try natin pitasin. Oops. Ah, di na siya nakasakay ng kabayo niya. Yun, napitas natin.
Bell Music Remix.
Habang nandun sila, oh. Yun, try natin pitasin tong Cecilion. Oops, saan ka punta? Uy, nandito pala si Leomord. Wala, di ko pa naagaw yun, double kill. Crystal. Ah, klaseng cable to. <laughs> Turtle muna tayo.
Welcome to the D J Bell Bass.
Yun, kuha, kunin muna natin nat-, natin tong Leto na to. Yun, sinipa na si Aldous. Hintay tayo dito. Yun, lumapit si Cecilion. Try natin pitasin to. Op. Hmm. Godlike na tayo. Yun, nagpatayan na naman sila sa, sa bot lane.
Bell Music Remix.
Yun, nag-S S na rin yung Aldous. Try natin pitasin to. Kalaban. Oh, dami nyo ah. Sinipa agad si Aldous. Yun, double kill tayo. Tapos, alis na na. Alis na lang tayo. Kunin muna natin tong crab. Dito, hintay muna tayo dito. Baka pupunta yung M M nila. At yun nga. Yun, nag-dash na. Oh, nice one. Yun, hinabol yung M M. Oops. Takbo. Op. Pag nako, naultihan tayo ng Franco. Op, nakatakbo si Leomord. Saan ka punta? Legendary. Nako, yung Chou nagpupush. Punta natin si Chou nagpupush. Mukhang uuwi na yun. Try check boss natin.
Welcome to the D J Bell Bass.
Yun nga. Op. Chou. Ah, napatay pa siya. Napasabi yung Leomord ng grabe. Ito, hintay muna. Ayun, may, may M M pala. Yun, pitas ka na naman. Tama na, Lord muna tayo.
Si Leon lumalapit. Kita kay, kita siya sa mapa. Nagpitas ka tuloy. So, nakuha na natin. Blue muna tayo. Yun, nagpatayan na naman sila sa top lane. Oops. Ah, yun, na ultihan na naman tayo ng Franco. Franco, double kill na naman. Yun. Dito, kuha muna tayo ng blue habang papunta yung Lord. Pasukin natin, try. Oops, ah, na. Tamaan ako yun, napitas naman. Ah, low life na tayo. Buti na stun nila. Yun. Mukhang end na to. Ayun, na-hook si Hanabi. Oh, freestyle, freestyle lang tayo. End na to. And nice one.
Welcome to the D J, Vel Bass.